Special treats. Kapag ang iyong pusa ay may gana pang kumain, mainam na mag-offer sa kanya ng malalasang pagkain gaya ng mga fish-flavored food. Ito ay para matempt siya na mas lalo pang kumain. Kapag naman halimbawang ayaw niyang ngumuya, pwede mong haluan ng warm water ang kanyang pagkain. Make a clean, comfortable bed available. Para mas maging komportable ang iyong pusa lalo sa dulo ng kanyang buhay, pwede kang maglagay o magbigay ng mas komportableng higaan. Pwedeng ekstrang blankets para hindi siya lamigin. Put your cat's things nearby. Kapag hirap na ang iyong pusa na tumayo at maglakad-lakad, pwede mong padaliin ang kanyang paghihirap sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang mga gamit malapit sa kanyang higaan gaya na lang ng kanyang litter box, kainan at water bowl. Sa pamamagitan nito ay mamiminimise mo ang effort na gagamitin ng iyong pusang nanghihina. Spend time. Ang isang dying cat ay maaaring mas gusto ang magkaroon ng maraming alone time at personal space. Pero hindi naman ibig sabihin nito na hahayaan mo na lang siya. Pwede mo siyang samahan sa kwarto kahit hindi kayo magkatabi. Ang mahalaga kasi ay iparamdam mo sa kanya na mahal mo siya at nandyan ka para sa kanya. Keep your cat's space calm and quiet. Mainam din gawin nating tahimik at kalmado ang ating bahay at hanggat maaari ay huwag muna tayong mag-imbita ng masyadong maraming bisita para hindi rin ma-stress ang ating mga pusa. Pwede ka ring mag-play ng mga quiet and calming music and sounds para magbigay ng extra comfort sa kanila. Look for pain medication. Ang panghuling tip at suggestion ko para ma-comfort ng iyong dying cat ay isa sa mga pinaka-importante din, ang mag-seek ng medical help. Pwede niyong itanong ang kanyang veterinarian kung may maibibigay siyang painkillers sa inyong pusa. Sana ay makatulong ang mga suggestions na ito sa iyo at sa iyong dying cat. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. And see you po on the next videos. Bye!